Nanggigigil sa akin. Ganon. Ang tanong. At i-comment nyo dito. Ano? Hindi pa yan ang tanong. Ano? O sino? Sino ang gumawa ng kantang kinanta ko? Paki-comment, paunahan lang guys. Yung una mag-appear sa atin, dito tayo pupunta sa Y T channel natin. Siya po ang tatanghaling winner. So ang ating uh, Y T channel ay Diwata Pares Overload Official Account.
Sa Y T, sa Y T. Meron na mali spelling ng apelyido. Ito.
Ah, pwede na yan, pwede na yan. Ayan, pakipin lang. Pakipin, ang bilis, di ba? Ang bilis lang, ganun lang kabilis. Nakapin na ba?
Nakapin na.
Asaan na? Ipin mo at tingnan mo. Napakadali lang, nasaan na yon? Ang bilis ng pangyayari. Ang bilis lang guys. Naku, may nanalo ka agad. Pero guys, sabi ko nga sa'yo, pauna pa lang yan. Mayroon tayong limang cellphone at syempre hindi lang cellphone. May darating pa tayo mamaya na bibigay ng, mamaya na wala pa naman siya. Aside from cellphone, kaya naman nako. Sabi ko nga sa inyo, di ba, para sa inyo talaga itong ating mga pinamili kahapon na cellphone para sa mga solid followers natin. At syempre, hindi lang sa mga followers, sa mga customers natin na talaga naman walang, sumu walang sawa sumusuporta at kumain dito sa ating munting parisan. At syempre, ang Diwata Pares Overload. Ano na wari? Nakapin na ba?
Okay na. Rose. Ang pangalan Rose.
Ayan, ang ating winners.